Labanan sa Kadesh, pinakamalaking digmaan ng sinaunang panahon. Noong ikalabintatlong siglo bago ang Kristo, pinamunuan ni Paraon Ramesses the Second ang kanyang makapangyarihang hukbong Ehipsyo patungo sa lungsod ng Kadesh, isang mahalagang kuta na kontrolado ng Imperyong Hitita. Habang gumugulong ang mga karwahe at nagmamartsa ang mga sundalo sa ilalim ng nakapapasong araw, hinangad ng Paraon na palawakin ang kanyang impluwensya sa rehiyon. Ngunit hindi niya alam, isang patibong na ang inihanda ng tusong Haring Muwatalli ng mga Hitita. Habang papalapit si Ramesses the Second sa Kadesh, lumapit sa kanyang kampo ang dalawang lalaking nagpapanggap bilang mga takas mula sa lugar. Sumpa nila na ang hukbong Hitita ay malayo pa sa hilaga. Hindi alam ng Paraon na isa itong panlilinlang, kaya itinuloy niya ang pagsulong ng kanyang hukbo. Iniisip na madali niyang maaangkin ang lungsod. Habang tumatawid ang unang dibisyon ng mga Egyptian sa Ilog Orontes, isang sakuna ang naganap. Mula sa mga burol sa paligid, libu-libong karwaheng pandigma ng mga Hitita ang rumagasa pababa. Naglunsad ng matinding pagsalakay sa walang kamalay-malay na likuran ng hukbong Egyptian. Ang dating maayos na pagmamartsa ay nauwi sa kaguluhan. Sinugod ng mga Hitita ang kampo ng mga Egyptian, ninakaw ang mga supply at pinaslang ang mga sundalo. Kumalat ang takot sa buong hukbo, ngunit tumangging tumakas si Ramesses the Second, isang haring mandirigma. Sa halip, tinipon niya ang kanyang piling kawal at naghanda para sa huling pagtindig. Sa sandali ng krisis, personal na pinamunuan ni Ramesses the Second ang kanyang mga karwahe sa labanan. Nagsimulang bumaligtad ang laban nang dumating ang mga reinforcement ng Egyptian, tinataga ang nagkakagulong puwersa ng mga Hitita. Ang bukirin ng labanan ay naging isang magulong paghalo ng sagupaan, alikabok at dugo. Sa kabila ng biglaang pag-atake, nanatiling matatag ang hukbong Egyptian. Nang makita ng mga Hitita na hindi na pabor sa kanila ang labanan, umatras sila patungo sa kaligtasan ng mga pader ng Kadesh. Walang panig ang maaaring mag-angkin ng tiyak na tagumpay at nagtapos ang labanan sa isang tabla. Bagaman walang ganap na nagwagi sa pagitan ng Egypt at ng mga Hitita, humantong ang labanan sa isa sa mga unang naitalang kasunduan sa kapayapaan sa kasaysayan. Makalipas ang ilang dekada, nagkasundo sina Ramesses the Second at ang hari ng mga Hitita na wakasan ang kanilang alitan, isang bihirang sandali ng diplomasya sa sinaunang mundo.